Magandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po ang update sa ating ampalaya. So kung saan uh, nilinis po natin ang puno mga ka-farmers para matam, uh, mahagisan na natin ng lupa sa uh, ano, puno kasi araruhin natin to gamit ang hand tractor. So ito na po ang update sa ating uh, ampalaya. So ang variety po ng ating ampalaya mga ka-farmers, ito po ay Galaxy Max F one ng S W C Company. So yun po mga ka-farmers, hindi pa po natin na i-refer ang mga gapangan, no? So siguro uh, bukas at saka sa susunod na araw matapos na po natin to. Tapos yung gitna araruhin pa natin gamit ang hand tractor para ihagis sa puno mga ka-farmers, para safety na po sila sa maulang panahon kasi araw-araw dito umuulan mga ka-farmers, no? So okay lang mga ka-farmers, uh, palaging umuulan basta wala lang hangin, kasi pag hangin mga ka-farmers kawawa, kagaya sa talong uh, ampalaya ko na gumagapang sa kamatis. Ang kamatis na dapa, sabay din ang ampalaya. So buti na lang maganda ang presyo kasi uh, nasa tag ninety po ang ating kamatis, no? Kung maganda lang. Tapos ang ampalaya is one hundred to one hundred twenty basta maganda. Yun po ang presyo ngayon sa ating uh, mga hina-harvest na mga gulay. So bukas mga ka-farmers, uh, pakadiwa tayo. So may mga dala tayong uh, mga gulay. So ang available lang natin na nadala yung kamatis lang. Ah, kasi meron tayong kamatis, tapos ah, ampalaya, then kalamansi, no? Mangunguha siguro kami bukas ng kalamansi, then papaya. So yun po ang ating available na mga gulay din eh. Tapos meron tayong talong, may pipino, tsaka kalabasa. Ah, yun po ang ating ah, ibibinta bukas sa Kadiwa. So ayan na po. So ito, kailangan pa namin to ayusin ang pagpaakyat mga ka-farmers. So pag makaranas tayo ng ganitong tubo ng ating ampalaya, medyo stress sa ulan, wala po, hindi po tayo mabahala mga ka-farmers kasi once na matahagisan natin to sa lupa, ng lupa sa puno, ay bigla lang itong gumanda. So ito, ang gagawin namin, uh, maglagay pa kami ng ipot din sa gilid, tapos aruhin ang gitna bago ihagis, no? So yun po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo sa hapong ito. So malapit na pong dumilim mga ka-farmers. Ah, tingnan nyo, makulimlim ang panahon. So yun po. So ni, puno lang ang ating nilinisan. Yan, kita nyo. Para mahagisan ng uh, lupa. So bago ang lupa, maglagay tayo ng fertilizer at saka ipot ng manok. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo. So yung gitna, maglagay pa tayo ng isang tie wire. Then mag-install ng uh, gapangan sa itaas mga ka-farmers. Okay, so yung lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.